May ilan sa inyo dito ang nagtatanong kung meron nga talagang mga ibinaong kayamanan ng mga sundalong Hapon sa rehiyon ng Zambales. Ang aking malinaw na kasagutan dito ay oo naman. May mga ibinaon ang mga sundalong Hapon sa rehiyon na ito, kung saan ang lugar na ito ay dinarayo ng mga dayuhang treasure hunters. Tulad na lamang ng nakalipas na pangyayari noong nakalipas na 2018 sa isla ng Capones. Noong mga 2018, may mga grupo ng treasure hunters ang inaresto ng mga otoridad sa isla ng Capones. Ito ay dahil sa kanilang hindi otorisadong operasyon o paghuhukay sa isang lugar. Ayon dito sa pahayag ng Philippine News Agency, ang grupo ng mga treasure hunters na ito ay nagsimula sa kanilang operasyon ng humigit isang buwan. Ang aking ipinagtataka dito ay kung bakit lamang nasa 16 na talampakan ang kanilang nagawang hukayin. Kung kami ang naghukay dito, hindi lamang 16 na talampakan ang magagawa naming hukayin sa isang buwan. Masasabi kong magagawa naming hukayin ito hanggang sa lalim na 30 talampakan kung hindi naman gaanong matigas ang lupa at walang gaanong naglalakihang mga bato na kailangang basagin. Magagawa naming hukayin ito ng higit pa sa 30 talampakan. Maaaring konti lamang ang kanilang bilang at wala silang modernong mga kagamitang panghukay. Ito lamang ang siyang pwede nating isipin kung bakit nasa 16 na talampakan lamang ang kanilang nagawang hukayin sa loob ng higit isang buwan. Pero ayon dito sa balita, may nakumpiska ang mga otoridad na mga kagamitang jackhammer, compressor, generator, dalawang metal detector at iba't ibang mga kagamitang panghukay dahil sa meron naman pala silang mga modernong kagamitan. Sadyang labis na nakapagtataka kung bakit nasa 16 na talampakan lamang ang kanilang nagawang hukayin sa loob ng higit isang buwan. Konti lamang kaya ang kanilang bilang o maaari kayang wala silang gaanong karanasan sa paghukay.
Base sa mga nakumpiska na kagamitan ng mga treasure hunters, masasabi kong ang grupo na ito ay may sapat na pondo para isagawa ang kanilang operasyon. Masasabi kong ang pinanser dito ay naglaan ng malaking pondo dahil alam niyang magkakaroon ito ng malaking kita. Kaya ang tingin ko sa kanilang proyekto na ito ay isang large volume deposit ang kanilang hinuhukay sa lugar. Ang grupo ng treasure hunters na ito, ayon dito sa balita, ay binubuo ng 13 mga Pilipino at 4 na mga dayuhang Hapon. Ang 13 mga Pilipino ay mga hard workers lamang at hindi sila talaga mga treasure hunters. Ang tanging mga treasure hunters dito ay ang 4 na mga dayuhang Hapon. Ito ang bagay na siyang nagpapaliwanag kung bakit nasa 16 na talampakan lamang ang nagawa nilang hukayin. Masasabi kong ang mga ito ay walang gaanong sapat na karanasan sa paghuhukay. Isang bagay na nagpapakita ng malaking pagkakaiba sa mga baguhan kumpara sa mga may karanasan sa paghuhukay. Ang 4 na mga dayuhang Hapon ang siyang mga treasure hunters sa naturang operasyon. Maaaring sila na rin ang mga pinanser sa proyekto na ito. Base sa aking mga nalalaman, ang mga karamihan sa mga dayuhang Hapong treasure hunters ay meron silang dalang mga treasure maps. Ito ang kanilang ginagamit na pinakabasihan sa kanilang paghahanap sa mga nakabaong kayamanan. Ang mga treasure maps na ito ay kanilang namana sa kanilang mga lolo na nagsilbing sundalo noong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig. Ang problema ng mga dayuhang Hapong treasure hunters sa kanilang treasure maps ay sadyang nahihirapan silang hanapin ang tamang lugar sa kanilang mapa. Ito ang siyang pinakaproblema talaga sa mga mapa na iginuhit ng mga sundalong Hapon. Dahil sa matagal ang lumipas na panahon, marami na ang nagbago sa ating kapaligiran. Ang mga basihang punong kahoy sa mapa ay maaaring matagal nang naputol. Ang mga bato naman ay maaaring matagal nang nabasag at ginamit para sa mga konstruksyon. Ang mga lumang istruktura naman ay maaaring tuluyan ng giniba, at ang mga ilog at lumang sapa naman ay maaaring natuyo na o lumihis sa ibang rota. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga pagbabago sa ating kapaligiran na siyang nakakaapekto sa mga may hawak ng mapa. Dapat mong malaman na ang treasure maps na iginuhit ng mga sundalong Hapon ay nakabase ito sa kapaligiran noong panahon na kanilang itinago ang kanilang dalang mga kayamanan. Kaya kung ang ating pinakabasihan sa paghahanap sa isang nakabaong kayamanan ng mga sundalong Hapon ay isang mapa, napaka-importante na kailangan nating mahanap ang tamang lugar. Kailangan talaga nating siguruhin na tumutugma ang lugar sa hawak nating mapa dahil kung hindi ay di talaga natin mahuhukay ang nakabaong kayamanan sapagkat sa umpisa pa lamang ay nagkamali na tayo sa lugar. Pero kung nagawa naman nating mahanap ang tamang lugar kung saan ito ay tumutugma sa hawak nating mapa, sadyang magiging napakadaling hanapin ang ating magiging digging spot o uumpisahang hukayin. Ating balikan ang kaso ng mga naarestong treasure hunters dahil sa sila ay naghukay ng walang permiso sa otoridad. Maaari kayang hindi nila alam na kailangan na ngayon ng permiso para maghukay sa isang lugar. O maaari kayang sinubukan nilang humingi ng permiso pero hindi sila pinagbigyan dahil sa ang isla ng Capones ay isang marine protected area. Ang higit na umagaw sa aking pansin sa bahagi ng balitang ito ay isa sa mga Pilipino ang umamin na sila ay naghuhukay ng nakabaong kayamanan at sila ay nababayaran ng 1,000 piso kada araw. Kaya sa loob ng 30 araw, ang kanilang sahod ay nasa 30,000. Ang kanilang tinatanggap na sahod ang isa sa aking nakikitang dahilan kung bakit sadyang naging mabagal ang kanilang paghuhukay. Kung hindi siguro sa kanilang sahod na natatanggap, magagawa nilang seryosohin ang paghuhukay ng mas mabilis kung saan ay maaari nilang nadatnan ang deposito sa ilalim bago sila tuluyang nahuli ng mga otoridad. Ang problema kasi sa mga hard diggers, sila ay nababayaran sa kanilang paghuhukay kung saan ay garantisadong meron silang kita. Kaya kung mas matagal ang kanilang operasyon o paghuhukay, mas malaki ang kanilang kikitain. Ito ang siyang dahilan kung bakit ang kanilang galawan ay parang mga walang gaanong karanasan para lamang mapahaba ang kanilang operasyon. Kung sabihin natin na ang kanilang proyekto ay inabot ng isang taon, magkano ang iyong kalkulasyon sa kabuuan ng kanilang sahod? Ito ay nasa 360,000. Ngunit sayang naman at umabot lamang ng higit isang buwan ang kanilang operasyon. Bago tayo magtapos sa video na ito ay basahin natin muna ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod: Regan Francisco, Ariel Hura, Pongpen Esla, Jim Bores, Manolo Gonzales, Jan Jalurina, Bodina Arjan.